Maraming po salamat sa mga nag-sponsor at ngayon po, ikalawang batch po na ating pamimigay dito naman sa Sitio Sabang sa Looban para po doon sa mga nangangailangan. At naghihintay pa rin po tayo doon sa ibang iba narito para po papareho silang mayroong matanggap na kahit simple. Taos puso po ang pasasalamat ng inyong lingkod para po sa mga pinagkaloob ninyo sa aking mga kababayan. At uh, ito po. Naghihintay pa lang din po tayo.
Rex, ganda na sa palino mo. Nakasuot na pati ay.
Kumakajacket ka pati, tapos may bag pa.
Naka-jacket ka na pati. Naka-jacket ka na magkakasambaliluan lang dito.
Mamaya po, mamaya maya tayo para yung pong iba ay may, may makuha rin.
Bunti, sigol. Hoy, dagdag mo itong bula, Gon! Dagdag mo itong bula.
Go.
Okay, salamat daw.
Ihahatid po natin itong isang, itong isang electric fan doon sa kay Lola. Ito po, ibibigay na natin kay nanay itong electric fan. Nagana po nanay yan.
Magkano po yan, sir? Wala. Wala nga nanay ako nag-ano sa iyo na yan. Ano sasabihin mo?
Salamat sir ng maraming maraming salamat. Ako'y napansin kahit ako'y matanda na.
Okay lang, okay lang po yan, nanay. Ano po kanina ay nakuha na nila yung may mga kumot, may mga bags.
Thank you po sa nagbigay.
Sir, pati yung kahon, dalhin na natin. Ayun, ano wala yung lagay?